Inulan ng kaliwa't kanang pambabatikos ang singer-host na si Jolina Magdangal matapos niyang magbigay ng mensahe sa newlywed celebrity couple na sina Charlie Dizon at Carlo Aquino mula sa mga taong hindi sang-ayon sa kanyang mga sinabi. Panoorin ang buong detalye. Matatandaang ginulat nina Carlo Aquino at Charlie Dizon ang publiko sa biglaan nilang pagpapakasal noong June nine sa Alta Veranda de Tibig sa Silang, Cavite, na naibalita lamang isang araw bago ang actual wedding. Marami ang talaga namang hindi inaasahan na magiging ganoon kabilis ang pangyayari, na tanging pamilya, intimate friends, and showbiz circle lamang ng couple ang tila nakakaalam nito. Isa itong beautiful and emotional wedding na magkakasamang sinelebrate ng mga taong malalapit kina Charlie at Carlo na maligaya at natagpuan ng dalawa ang isa't isa. At isa na nga sa umattend sa wedding ay si Jolina Magdangal, kasama ang asawang si Mark Escueta. Sa Instagram ay ibinahagi ni Jolina ang kanyang mensahe sa bagong kasal na siya namang ikinagalit ng maraming netizens. Kaya si Jolina ngayon ang target ng pambabatikos ng maraming tao. Pinost ni Jolina ang ilang wedding photos nina Carlo at Charlie at sinabing isa siya sa nagmanifest ng forever para sa dalawa. Pinuri ni Jolina si Carlo at sinabing matagal na niya itong kilala at alam niya kung gaano ito kabuting anak at mapagmahal sa pamilya. Nag-heart ang ilang netizen sa post ni Jolina, pero inulan rin ito ng negatibong reaksyon kasabay ng pagbanggit sa ex-partner ni Carlo na si Trina Candaza at sa kanilang anak na si Mithi. Mababasa sa ilang comments, mapagmahal sa pamilya, ang unang pamilyang inabandona. Ano ba Jolina, paano naging mabait? E iniwan nga ang mag-ina niya. Baby pa lang anak nila, iniwanan na. Very immature. Para sa'yo, Jolina, mabait? Iniwan nga ang mag-ina para lang sa babae. E kung gagawin kaya yan sa'yo, sasabihin mo bang mabait asawa mo pag pinagpalit kayong mag-ina? Ayon pa sa isang netizen, ang hirap maging masaya para sa mga taong nang-apak at nanakot ng iba. Sana hindi pagdaanan ni Charlie yung sakit na pinagdaanan nina Mithi and Trina. Only then she will understand how painful it is maiwan ng lalaking kagaya ni Carlo Aquino. Huwag sana. Base sa mga komento, naaawa sila kay Trina. Batid ng followers ni Trina ang sakit na naramdaman nito noong maghiwalay sila ni Carlo. At base sa ipinost ni Trina na isang litrato ng blank wall noong araw ng kasal ni Carlo, ay mahihinuhang nasasaktan pa rin ito hanggang ngayon. Gayunpaman ay may mga netizens ang sang-ayon sa ipinost ni Jolina. Komento naman ni Jolina sa mga nagtanggol sa kanya, salamat sa malawak na pang-unawa.